Matinding pagsisinungaling na naman, no? Yung ginagawa ng mga human rights organization. Grabe. Talaga namang, naku, ito yung totoong bayad. Talagang sila na mismo, yung pamilya na mismo ng mga, alam mo yung mga sinusulong nila na mga pinatay daw nung, um, war on drugs. Mga pamilya nila mismo na ang nagsabing, hindi totoo yan. Naku, grabe. <laughs> No, panoorin natin ito, guys.
Usap-usapan online ang mga larawan ng ilang yumaong indibidwal na ginamit ng mga makakaliwang grupo sa mga rally na iniuugnay nila sa umano'y extrajudicial killings. Sa katunayan, marami ng pumalag na kapamilya ng mga idinadamay ng mga namayapa, kabilang na ang isang doktor na umalma dahil sa malisyosong paggamit ng larawan ng kanyang yumaong ama. Si Jason Rubrico magbabalita.
Grabe. <chuckles>
Mariing kinondena ni Doctor Lux Andutan ang aniyay pambabastos na tinanggap ng yumao niyang ama na si Doctor Winston Andutan na idinadawit bilang isa umanong biktima ng war on drugs. Binigyang diin niya na inaalay ng kanyang ama ang buhay nito sa paglilingkod sa mga pasyente at labis na pinangalagaan ang kanyang reputasyon. Kaya naman malinaw aniyang pambabastos ang paggamit sa yumaong doktor sa ganitong paraan, lalo't walang kinalaman ang pagkamatay nito sa E J K. Binigyan
Tingnan mo. <chuckles> Walang kinalaman yung pagkamatay sa E J K. Pero tingnan mo, nasa front pa yung picture na, no? Dala-dala pa ni ate. Naku, grabe, nakakaloka to sila.
Ang diin ni Doctor Andutan na walang kinalaman ang pagkamatay ni Doctor Winston sa illegal na droga, E J K at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, hindi tamang gamitin ang imahe ng kanyang ama para sa mga personal na agenda. Uminit din online ang isang viral post kung saan makikitang hawak ng isang babae na kinilalang si Aling Sheila ang larawan ng isang yumaong individual na inuugnay din sa war on drugs. Pero maraming netizens ang nakapansin at pumalag sa larawan ng yumao online. Napag-alamang namatay ang individual nito lamang twenty twenty-four na nasa ilalim na ng Marcos Junior Administration, taliwas sa pinalalabas ni Aling Sheila na biktima ito ng war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Nagsalita na rin ang isang funeral parlor na nagbigay ng serbisyo sa pamilya ng yumao matapos mag-viral ang kanilang post noong Hulyo twenty twenty-four. Iginiit ng Hara Funeral Services na tama ang petsang nakasaad sa kanilang post na pumanaw si Ryan Barbacena noong June twenty twenty-four at naipost nila ito sa kanilang page noong July twenty twenty-four. Mariin nilang pinabulaanan ang paratang na edited ang nasabing post. Ayon pa
Hmm, tingnan mo, ginawa pang sinungaling yung funeral service eh.
Naku, nakakaloka guys. Tingnan mo, ah, may comment pa talaga di yung nag-post talaga sabi niya, ah, "Taga dito sa'min 'yan, 'wag ako." Sabi niya dito, oh, tingnan mo. Oh. <chuckles> "Tigilan mo kami Aling Sheila, yung anak mo adik, magnanakaw, pinatay yan nung last year lang na si Marcos na president. <chuckles> Hindi time ni Duterte at pinatay yan anak mo ng kapwa adik dahil lang dahil ng onse. <chuckles> Magkano yan, wala bang basag diyan? Yung naka-red sa picture frame, tiga dito sa'min yan, 'wag ako." Nakakatawa guys. Grabe, oh, tingnan mo. Hindi sa panahon ni Duterte, sa panahon ni Marcos pinatay din ng adik.
Ayon pa sa Hara Funeral Services, namatay si Ryan Barbacena sa isang ospital at naiulat ito sa Caloocan City Police. Tiniyak din ng kumpanya na hindi nila buburahin ang kanilang post, maliban na lang kung ito ay i-take down o i-report ng mga tinawag nilang anti-Duterte.
Correct.
Samantala, binatikos din ni Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema ang Kabataan Party List matapos makita ang larawan ng yumaong si Horacio Atio Castillo the third sa isang rally na may kaugnayan sa E J K.
Correct. Yan. Yan talaga naaalala ko talaga yang lalaking yan guys, yung binalita yan sa T V. Naaalala ko talaga yan, namatay yan dahil sa hazing. Alam na alam ko yan kasi talagang umano talaga yung dugo ko nung nangyari di nangyari yan, yung binalita yan sa T V na namatay siya dahil sa hazing at tila yung buong katawan niya puno ng bugbog. Oo, nakita ko yan tapos <chuckles> natawa talaga ako, grabe.
Si Atio ay isang law student mula sa University of Santo Tomas o U S T na namatay noong twenty seventeen dahil sa hazing. Wala itong kinalaman sa war on drugs. Ayon kay Cardema, patunay lang ito ng pagiging mapanlinlang ng grupo't individual na may koneksyon sa C P P, N P A, N D F.
Huwag kayong magpapaniwala dyan.
Correct.
Pag naniwala kayo dyan, sobrang bobo nyo na. Kaya yung magsasalita sila dyan na against sila sa violence, against sila sa pagpatay, napakalaking katarantaduhan yan dahil sila mismo ang teroristang N P A, kaalyado ng teroristang N P A. Kaya huwag po kayo magpapaniwala dyan.
Matinding
At 'wag talaga nating iboto sino kahit na sino 'no, sa mga N P A na yan sa pagka, ah, senador. Kasi the guys marami silang tumatakbo pagka-senador, lalo na na yan si France Castro. Marami silang tumatakbo pagka-senador at nandiyan rin yung mga party list na yan. Kaya naku guys, naku, 'wag niyo talagang iboto yung mga Kabataan Party List, lahat ng nasa Makabayan Bloc. Gabriela, A C T Teachers, ano pa yung isa?
Bayan muna, wag na wag talaga guys. Tandaan nyo talaga yung mga party list na yan. O ito, itong Duterte Youth yung iboto natin. O, di ba? Duterte Youth. Yan talaga guys.
Batikos din ang inabot ng mga nabanggit na grupo mula sa netizens dahil sa paggamit ng mga litrato ng ilang yumaong individual para lang maisulong ang kanilang propaganda at interes. Habang patuloy na lumalalim ang usapan ukol sa paggamit ng mga imahe ng pumanaw na individual sa mga pampublikong protesta, hindi maikakailang maraming pamilyang nasasaktan at umaapela para sa mas maingat at
Sa palagay ko, hindi lang, ito pa lang yung nafa-find out natin eh. Itong pa lang yung nafa-find out natin. Yung iba dyan, ako, pag talagang may, oh, nananawagan ako kung <laughs> sino mang nakakakilala nung mga picture na yan na nasa mga frame. Tingnan nyo mabuti. Baka ano nyo yan, kapitbahay nyo yan. At ipag, uh, mag-ingay talaga kayo, no? Sabihin nyo talaga, no? I-post nyo talaga sa social media para makita talaga ng buong Pilipinas kung gaano kalaking kasinulingi, kasinungalingan yung mga pag, uh, alam mo yung pagpo-promote nila ng, uh, human rights, mga ganun-ganun. Kasi sila mismo talaga guys, yung mga N P A, N D F na yan guys. Sila mismo yung lumalabag sa human rights. Kaya nako, wag kami. Na ano talaga yan sila eh. Alam mo yung na, na-convict talaga yan sila eh. Tapos sasabihin human rights, human rights. Nako. Kaya guys, anong masasabi nyo sa <laughs> video ito? Talaga bang nawindang din kayo? Don't forget to like and see you again next time. God bless!